Isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Required ba daw po o dapat ba daw pong putulin yung pangil ng mga biik pagkatapos ng ipinanganak? Kapag tayo po ay nag-alaga ng mga inahing baboy mga kaibigan, at siya po ay nanganak ngayong araw, pagdating po ng ikatlong araw or three days pagkatapos manganak, dapat yung mga biik po ay naturukan na po ng iron, vitamin B complex, at saka vitamin E D E. And then, siya po ay naputulan na po ng buntot, nakapon na po yung mga lalaking biik, at saka nalagay po tayo ng mga marker sa mga gawin nating inahing baboy. At higit sa lahat, putulan po ng pangil yung mga biik po mga kaibigan. Kasi po, required talaga po na putulan ng pangil yung mga biik natin. Kasi, kapag hindi po natin pinutulan ng pangil yung mga biik, yan po ay tataas at tutulis. Kapag yan po ay mataas at matulis na po mga kaibigan, at sila po ay nag-aagawan sa dede ng kanilang mga inahing baboy, yung inahing baboy po ay maiirita. Kasi yung pangil nila ay tutusok po yan doon po sa balat ng dede ng ating mga inahing baboy. So ang tendensiya po dyan, ang ating pong inahing baboy po ay magagalit. Ay hinto na po sa pagpapadede ng kanyang mga biik. Kasi nga po, siya po ay nasasaktan doon po sa tulis at taas ng pangil ng mga biik na tumutusok po sa kanyang balat po mga kaibigan. Kaya dapat po siyang putulin para hindi po masaktan yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan.